Samahan niyo kaming timusan aring giant overloaded na lomi.
Let's go, Kuya Joe!
Ang kasama natin ngayon ay si AJ, ang videographer, si Angela, si Colleen at syempre si Kuya Joe. Ang viral giant overloaded na lomi na ito ay matatagpuan walang iba kundi sa Cuenca, Batangas. Dito yan sa G2B Lomi House. Merong dalawang branches ang G2B Lomi House sa Cuenca, Batangas. At good news para sa mga taga San Juan, Batangas, magkakaroon na rin sila ng branch dyan. At kami ngay umorder na at kami mga pasal na. Ayan ang kanilang menu, ipost nyo na laang. Yeah, meron din silang flavored chicken fillet tsaka ramen. Ay habang inaantay namin lumay kami nagutom. Kako ay siya, kuha muna ng chicharon. Eh, tsura pa lang, alam mong malutong na. Titingnan kung malutong nga. Ay malutong nga. Ay hirap na hirap ngumuya eh. Kako'y malutong, ay siya, dampot na kayo, kanya-kanya na. Di iyan, kanya-kanya ang dampot. Bagos ay sinimulan ng lutuin ng aming giant lomi. Inuna muna ni kuya ang pagigisa. Ako'y wala masyadong alam sa pagluluto ng lomi, pero sa aking kapapanood ay wari kuya ko'y matututo. Di iyan, nilagyan ng kaldo. Bagos eh, sinalang na din ang mike. Ari nga pala ay good for 6 to 8 persons. Tamang-tama kapag kayo ng mga tropa mo'y napaibig. Pagkalagay ng mike, ilagay na ang pampalasa bagos halu-halo eh. Bagos ay naglagay na ng pampalapaw. Ako'y tawang-tawa kay AJ at sabi ay gatas daw iyan. Pansin ko sa pagluluto ng lomi, dapat ay tuloy-tuloy ang iyong paghalo. Ganyan nga lang kasimple magluto ng lomi. Kahit ganyan yung kasimple, paborito yan ng mga Batanggenyo. Pagkatapos ay sinali na ni Kuya sa pagkalaki-laking mangkok na are. Aring loming are, hindi basta giant lomi, are ay giant overloaded lomi. Dahil nga overloaded lomi are, di syempre maraming toppings. Yan ay ang kikiam, cordon bleu, lumpiang Shanghai, tonkatsu, chicharon, rebusado, kwek-kwek, itlog, at atay. Nabilang nyo ga kung ilan. Pihadong sa toppings pa lang ay kay busog na. Sa daming ari, idigay parang lagpas 6 to 8 na katao pa ang makakakain na rin. Sa halagang 430 pesos, matitimusan nyo na ring jumbo size bowl. Pagkalaki-laki at pagkarami-raming toppings na lomi. Kako'y magtawag pa nga ng kasama at baka di maubos.
Boss J! Hello!
Ayun, tamang-tama ang dating ni Justin at inihain na sa amin na rin pagkalaki-laking lomi na are. Ay siya are, inyo munang pagkatitigan bago namin na rin paghati-hatian. Ay ano, ayos na. Ay siya, kanya-kanya na ang dampot. Abay, syempre naman, kapag may lomi, alam nyo na iyan. Sili, sibuyas, tsaka kalamansi at tuyo. At are na nga, kanya-kanya na ang kuha ng lomi. Ba't ga ang lomi ay masarap kahit maaraw o maulan? O ano, Boss Jay, sarap ga? Ah, tinan mo rin si Colin, ay sayang-saya. Lagi ang pinakamasaya si Kuya Joe. Kala ko gay diet ka na, ay mual ka na naman. Busog na busog na naman ang Hello Batangas team. Salamat, G2B Lomi House. Ay siya, ano pang inaantay nyo? Ay ayain nyo na inyong tropa na mahilig rin sa lomi. At pihadong uuwi ka sa inyo ng busog na busog. Kita kits! Bye!